Guys, tapos na ang uh, pagtatabas natin ng mais. Okay. So, tapos na po yung mais natin doon po. Ayun. Hanggang doon po yan. Ayan. So, hanggang dito po. Ayan. So, uh, update, update na lang. Sa susunod naman ay magbabalat po kami ng mais. So, sana uh, marami tayong makuha ang mais ngayon at maibenta. Sana hindi pa siya bumaba kasi seventeen fifty ang presyo dito ng mais per kilo pag dry na po siya. So, yan po mga ka-farming sa update natin sa ating mais ngayon, February twenty-four, twenty-five, twenty twenty-four.